Hi! Dr. Beth Malubay Lucido ng EML Vision Care Clinic. Well, meron akong gustong share sa inyo na baka yung iba ay nakaka-experience ng mga ganito at hindi lang sila aware. Nakakita na ba kayo ng mga taong ganito yung mata? Ayan. So, medyo nakita natin, ano, nakabulge. So, karamihan sa mga may ganitong klase ng mata, katulad ng pinakita ko, ay merong Graves' eye disease. So, ano nga ba yung Graves' disease? Familiar po ba kayo doon? So, sabi ng National Health Institute, ang Graves' disease daw ay yung autoimmune system nila ay inaatake ng ating thyroid. Ano ba yung thyroid? Yung small gland na nandito sa harap ng ating neck, no? So, kapag nangyari to, nagli-lead ito sa hyperthyroidism. So, yung hyperthyroidism, when your body makes too much thyroid hormones. So, bukod sa ganitong itsura ng mga mata, may mapapansin din tayo mga tao na mahilig na mahilig kumain pero hindi sila tumataba. So, one, sabi ng National Eye Institute, 1 out of 3 with Graves' disease, nagde-develop din ng eye disease. Okay? So, common daw ito sa mga babae. At usually, nakikita ito na detect before mag-age ng 40. So, sino yung mga high risk? Of course, yung mga high risk dito ay yung mga may history syempre ng family na merong Graves' disease. At saka yung ibang may mga other autoimmune disease, no? Katulad ng rheumatoid arthritis. Well, may pasyenteng pumunta sa akin na ang complaint lang ay nakaka-experience siya ng dry, gritty, tsaka red and irritated yung kanyang mga mata. So, nakakakita din daw siya ng double vision. Then, medyo nagko-complain siya ng sensitivity sa light at merong siyang eye pain. Yan, yun yung mga complaint niya. Then, nakaka-experience din siya ng trouble moving yung kanyang mata when looking around. Of course, what I did is do the comprehensive eye examination. And upon the examination, nakita ko yung kanyang puffy eyelids. Bukod dun sa yung kanyang eyelid nga na pinupull back more than dun sa usual. Then, I tried na ipa-close yung kanyang mata and doon nakita ko na medyo hindi talaga fully close yung kanyang mata. So, kung meron din kayong nakikitang gano'n na akala niya, pikit na pikit na siya pero meron pa palang open na portion, ano? So, I advise the patient na magpa-check din siya ng kanyang blood para makita dun sa blood test kung yung kanyang thyroid is working correctly. So kaming mga clinical optometrists ay hindi lang para sa Dr. Labo Linaw, nakaka-detect din tayo ng ibang mga health problem, ano? Yung mga pathologies and other diseases. And of course, the moment na makita natin yon, i-refer natin sila sa tamang medical doctor. So, sometimes yung ating mga thyroid problems na kasama yung Graves' disease, eh, nagagamot naman, no? So, kaya lang minsan separate yung treatment ng eye problems. So, kung meron tayong mga ganitong experiences, ganitong mga nararamdaman, pumunta kayo sa mga eye doctor para masabi sa inyo kung ano yung dapat na gawin. So, iyon, sana nakatulong ng konti ang video ko na to sa mga nakaka-experience ng mga na-mention ko kanina. So, hanggang sa muli, Dr. Beth Malubay Lucido ng EML Vision Care Clinic, located at 1 Oasis Hub A, Ortigas Extension, Pasig City, Room 201, Building L. At kung meron kayong mga katanungan, magdial lang kayo at mag-message sa 0923-3938-984 or kaya dun sa Messenger o sa Facebook page ng EML Vision Care Clinic. Hanggang sa muli, God bless us all.